Naranasan mo na bang mapuno ng tanong ang isipan mo sa kalagitnaan ng gabi? Parang may bigat sa dibdib na hindi mo maipaliwanag. Tulad ng, paano kung wala na talagang pag-asa sa sitwasyon ko? Paano kung mawalan ako ng trabaho? Paano kung hindi kami makasurvive sa gastusin? Paano kung magkasakit ang isa sa amin? Paano kung hindi ko na kayanin mag-isa? Paano kung hindi mangyari ang mga pangarap o ang mga plano ko? Hindi mo man laging sabihin sa iba, pero alam mong may mga bagay na paulit-ulit mong iniisip. At habang mas pinipilit mong kontrolin ang lahat, mas lalo kang napapagod. Ang bigat ng mga tanong nga ito ay parang tanikala na hindi mo matanggal. Kapag hindi natin alam ang mangyayari, nakakaramdam tayo ng takot. Nahuhulog tayo sa bitag ng pagkontrol. Akala natin, kapag hawak natin ang sitwasyon, magiging maayos ang lahat. Pero sa totoo lang, hindi natin kayang kontrolin ang lahat. At ang mas magandang balita, okay lang yon, hindi mo kailangan at hindi mo kayang hawakan ang lahat. Ang pag-aalala ay walang naidudulot na maganda. Ang pag-aalala ay hindi nakakatulong, hindi nito binabago ang sitwasyon. Pinapahirapan lang tayo, ninanakaw nito ang ating kapayapaan at pinupuno ang puso natin ng takot at pagdududa. Pero hindi kailangang manatili sa cycle na ito. Meron kang pwedeng piliin, ang magtiwala sa Diyos. May Diyos na pwedeng pagkatiwalaan at nais kang tulungan. Ang tiwala ay desisyon, hindi pakiramdam. Maraming akala natin na ang pagtitiwala sa Diyos ay parang pakiramdam na kusa na lang dumarating. Pero sa totoo lang, ito ay isang araw-araw na desisyon. Araw-araw mong pinipili kung magtitiwala ka sa Diyos o kakapit ka pa rin sa sarili mong kakayahan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi pagiging passive. Hindi ito bahala na lang. Ito ay active choice, isang matatag na paninindigan na sinasabi mo, "Diyos, alam ko na hindi ko alam ang lahat, pero nagtitiwala ako na alam mo ang ginagawa mo." Ang pananampalataya ay mas malakas kaysa sa takot. Kapag pinili mong magtiwala, iniiwan mo ang takot at pinapalitan ito ng pananampalataya. Sabi nga sa salita ng Diyos, Psalm 103:19, itinalaga ng Panginoon ang kanyang trono sa langit at ang kanyang kaharian ay naghahari sa lahat. Ibig sabihin, wala ni isang sitwasyon sa buhay mo ang hindi alam ng Diyos. Wala siyang natutulog na sandali, alam niya ang lahat ng nangyayari sa mundo at sa puso mo. Kapag suko ka, doon ka totoong malaya. Ang pagsuko sa Diyos ay hindi kahinaan, ito ang simula ng totoong kalayaan. Kapag isinuko mo ang mga bagay na hindi mo kayang baguhin, binibigyan mo ng puwang ang Diyos na kumilos sa buhay mo. Matthew 11:28. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa pasanin, at kayo'y aking pagpapahingahin.
Hindi ka nilikha ng Diyos para pasanin ang lahat. Kapag isinuko mo ang kontrol, inililipat mo ang bigat ng problema mula sa balikat mo, papunta sa balikat ng Diyos. Ang pagtitiwala ay hindi laging madali, pero laging tama. Kahit minsan gusto nating hawakan ang bawat detalye ng ating buhay, may mga sitwasyong kahit anong pilit mo, hindi mo mababago. Dito nasusubok ang tiwala mo. Proverbs 3:5-6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso, at huwag kang manalig sa sariling kaunawaan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong ginagawa, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Hindi sinabing, kung naiintindihan mo, sinabing, magtiwala ka. Kasi ang Diyos ay mas malawak mag-isip kaysa sa atin. Ang kapayapaan ay hindi nanggagaling sa sitwasyon, kundi sa presensya ng Diyos. Ang totoo, hindi mawawala ang mga pagsubok, pero pwede kang mamuhay na may kapayapaan kahit nasa gitna ng kaguluhan kapag nagtitiwala ka. Philippians 4:6-7. Huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Sa halip, sa lahat ng bagay, ilapit ninyo sa Diyos ang inyong mga kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos, na hindi kayang abutin ng pag-iisip ng tao, ang siyang magbabantay sa inyong puso at isipan kay Kristo Jesus. Kung napagtagumpayan ng mga nauna, kaya mo rin. Tingnan mo si Abraham. Tinawag siyang umalis sa kanyang bayan kahit hindi niya alam kung saan siya dadalhin. Pero sumunod siya dahil nagtitiwala siya sa Diyos, hindi sa resulta. Ganon din si Joseph. Pinagkanulo ng sariling kapatid, ipinagbili, ikinulong ng ilang taon. Pero hindi siya bumitiw sa pananampalataya. At sa huli, ginamit siya ng Diyos para iligtas ang maraming tao sa panahon ng tagutom. Romans 8:28. Alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na tinawag ayon sa Kanyang layunin. Hindi kailangan perpekto ang buhay para magtiwala madalas. Ang dahilan kung bakit ayaw nating bitawan ang kontrol ay dahil gusto nating lahat ay perpekto. Pero ang totoo, hindi tayo nilikha para sa pagiging perpekto, kundi para sa pagtitiwala. Matthew 6:34. Kaya't huwag kayong mabalisa tungkol sa kinabukasan, sapagkat ang kinabukasan ang mag-aalala sa sarili nito. Sapat na ang mga problema sa bawat araw. Hindi mo kailangang ayusin ang bukas ngayon. Ang kailangan mo lang ay magtiwala na kapag dumating ang bukas, kasama mo ang Diyos. Hindi ka nilikha ng Diyos para sa takot, kundi sa pananampalataya. 1 Peter 5:7, ilagay ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat Siya ay nagmamalasakit sa inyo. Kapag kinikilala mo na ang Diyos ang may hawak ng lahat, nakakawala ka sa pressure na kontrolin ang hindi mo naman kayang kontrolin. John 14:27. Kapayapaan ang iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ito gaya ng kapayapaang ibinibigay ng mundo.
Huwag kayong mabalisa o matakot. Ang tiwala ay hindi isang beses lang ginagawa. Ito'y isang lifestyle, isang araw-araw na paninindigan. Sa bawat hindi ko alam, may alam ng Diyos. Sa bawat hindi ko kaya, may kaya ng Diyos. Hindi mo kailangang kontrolin ang lahat. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa Diyos na hawak ang lahat. At kapag ginawa mo yon, makakaranas ka ng kapayapaan na hindi maipaliwanag. Kaibigan, kung pagod ka na sa kakaisip at sa bigat ng mga bagay na hindi mo naman kontrolado, ito ang paanyaya sa'yo. Simulan mong ipagkatiwala ang lahat sa Diyos. Hindi mo kailangang ayusin ang lahat dahil may Diyos na may mas malawak na plano kaysa sa naiisip mo. Maglaan ng oras araw-araw para manalangin. Sabihin mo sa Kanya ang lahat, ang kinatatakutan mo, ang inaasahan mo, at ang mga bagay na hindi mo na kayang dalhin. Buksan mo ang salita ng Diyos. Doon mo makikita ang katotohanan na hindi ka nag-iisa. Magpahinga ka sa presensya niya. Hindi mo kailangang takbuhin ang lahat. Pwede kang huminto at magtiwala. Tiwala, hindi kontrol. Yun ang susi sa tunay na kapayapaan. At ang Diyos na hawak ang lahat ay siya ring may hawak sa'yo. Panginoon, inamin ko na pagod na pagod na ako sa kakaisip at kakakontrol ng mga bagay na hindi ko naman talaga kayang ayusin. Minsan mas nauuna pa ang takot kaysa sa tiwala. Mas pinipili kong umasa sa sarili kong lakas kaysa sa lakas mo. Patawad, Panginoon. Ngayon tinatanggap ko ang paanyaya mong magpahinga. Isinusuko ko sa iyo ang mga bagay na hindi ko hawak. Ang kinabukasan ko, ang sitwasyon ng pamilya ko, ang pinagdadaanan ko sa trabaho, ang kalagayan ng puso at isip ko. Tulungan mo akong magtiwala, kahit hindi ko naiintindihan ang nangyayari. Turuan mo akong lumakad sa pananampalataya at hindi sa takot. Panginoon, palitan mo ang aking pag-aalala ng kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Salamat dahil hawak mo ang lahat, pati ako. Sa pangalan ni Hesus, Amen. Ipanalangin natin ang bawat isa. Kung may pinagdadaanan ka o may nais ipagdasal, mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Hindi ka nag-iisa, magpanalanginan tayo. At habang nag-iiwan ka ng komento, ipanalangin mo rin ang iba. Sama-sama tayong lumapit sa Diyos. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang mensahe ng pag-asa at pananampalataya. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video. Magtiwala ka, may ginagawa ang Diyos sa buhay mo. Hanggang sa susunod, pagpalain ka.